Hi guys! So, walang kuryente guys.
Hi, ta!
Hello! Ahaman mo?
Laag, Purok 12. Ha? Mga unra.
Init man! So yes guys, good afternoon everyone. So welcome back again to my channel. Wala akong naisip na vlog today guys kasi today brown out. So yung brown out guys is 7 to 6 p.m. 7 a.m. to 6 p.m. pa mag ano on guys. So init dito sa tindahan guys. Tapos mainit dito sa Butuan. So may river naman doon ya, guys. Kaya lang yung kuan yung hangin guys ba dito kasi may ano mga bahay-bahay na. Okay lang doon ka. So, doon yung neighbor ko guys sa waiting shed. Ang init guys. So, brown out dito sa amin. So, 6 p.m. pa yung ano, babalik yung kuryente guys. So, today, naipag-isipan ko na pupunta ako sa river. Ang akin lang pag may bibili. Pabalik-balik ako dito guys. So, ang init guys sa Butuan. Today is Saturday. So, wala akong kuan today guys. So, birthday pala yung kapatid ko today. Birthday today. So, doon kami mag-dinner sa kanila. So, mag-ano ako guys, pupunta tayo ng river. Let's go! Pahangin muna tayo guys. Guys, pahangin muna tayo. So, dito ako sa riverside guys. So, pambot na doon, mga passenger boat. So, Butuan Bay guys, mangrove. So, ito yung Magallanes Town. So, mga 15 to 20 minutes pambot. So, ito lang yung kuan ano na dyan guys, Butuan Bay. May mangrove lang. At saka, ito yung Magallanes Town. Fish Kids ito guys, sa Similia. So, ito lang guys. Okay dito sa riverside kasi mahangin. Pag pumunta ka na doon guys, kasi marami ng bahay-bahay guys. So, wala na ano. Hindi na papasok lang dito lang guys. Hindi na papasok yung hangin ba. So, dito lang yung mga neighborhood ko guys, nandiyan sa waiting shed. So, ito lang. Mangrove na guys. Laki na nila. So, fish pa na lang guys. So, so far, quiet guys here. So, ang sarap ng hangin guys. So, next time guys, next vlog ko, magsakay tayo ng bangka. Ay, bangka, hindi ganyan ba? Baruto guys. Ito yung baruto guys, sakay kasi yung bangka. Pupunta tayo, mag-live tayo or mag-vlog tayo doon sa mangrove. Kasi some of my neighbor pupunta over there. Some of my neighbors guys. Kasi manguha ng shell, ng mga clams, tuway guys. So, next vlog pupunta tayo. Sasakay tayo ng baruto. So, ito lang yung view guys. Nice, mahangin. So, fast forward guys, nandito na ako sa house ng brother ko. So, birthday niya ngayon, 31. Ito yun guys, yung brother ko. Ito, yan. So, 31 na siya guys. Ito yung mama ko. So, mag-dinner lang kami guys. Simple lang yung handa. Nag-order lang sila guys. So, kakain na rin ako. So, happy birthday sa brother ko and let's go!
Sara ilaha Archie. Dili lang maghukad ko.
<laughs> Oo, Ping. Hi, Ma. <laughs> Oo.
Maka, kuan ko taning kinila ni mo ni.
Bye-bye.
Sino ba tayo kinilo kuning?
Wa ba na miling?
Happy birthday, Dong. <laughs>
Gamay pa namin dito ngayon, mga Kabuang na ba namin?
Ha?
Video na ba niya? Pinasmile ko.
Apa, oh. Hi, guys. Eli.
Ayo video siya. Ayo video siya pare warin deng deng maulaw daw siya.
Warren!
Ano? Sa ano pare?
Oh, si Plong Plong.
Ame, pare warin ba video siya maulaw.
Hi guys!
Papa. <laughs>
Welcome to my
Mm.
Happy birthday!
Oh!
Abi ko gway.
<laughs> Oh!
Plato. Ne, plato ni Almin eh.
Mm.
Ne.
Hi, guys.
Kuya man sila ni Almin, ang long long ne.
Mm.
Birthday.
Halina doon.
Long.
Likod na kulong. Luto, libit.
Halo?
Happy birthday ya.
Ay, plato.
Dara plato.
Kutsara. Ginagmay na lagi.
Ah, si Miyang.
Ah, ginagmay pa sa na kayo.
Oh. So by the way guys, since nag-close pa ako ng store, pagdating ko dito, hindi ko na naabutan silang kumakanta ng happy birthday. So, kumain na rin ako straight na guys. So anyway guys, thank you for watching. Like, share, and subscribe. God bless. Bye-bye.